Makakausap niyo po, Idol, si Vincent uh, Corables. Idol, nagtitinda po siya ng siomai at siopaw.
Okay.
At uh, nirereklamo niya ang mga pulis na pumasok at nangalkal ng kanyang mga gamit sa loob ng kanyang bahay noon pong uh, October six, dakong alas tres po ng hapon, dyan po sa may Batangas City.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Vincent Corables, sir. Kayo po ay uh, vendor po ng siomai at siopaw. Sir, pwede bang tumabi kayo, sir? Delikado, baka madisgrasya kayo. Ako pang may kasalanan nito ng di oras. Sir Vincent, nakatabi na po kayo, sir.
Apo, apo, apo. Apo, apo.
Good. Sir, ikwento niyo po itong inyong sumbong, uh, Sir Vincent.
Ay, nung October six po, pinasok po yung bahay namin sa Batangas City po, Banabais.
Okay.
Mga pulis daw po sila.
Bakit niyo po nasabi mga pulis daw?
Ay, dahil po doon sa tauhan ko po na magtinda ng siopaw na dinampot po nila.
May tauhan kayo na, na nagtitinda ng siopaw.
Opo, opo.
Akala ko kayo po mismo ang nagtitinda ng siopaw.
Hindi po, mayroon po ako manininda po sadya.
So kayo mismo nagtitinda ng siopaw.
Opo, akin pong sa amin mag-asawa po yung business sa siopaw siomai.
Okay, meron po kayong paggawa ng siopaw, siomai.
Opo, homemade po.
Homemade, ginagawa niyo po tapos may tao kayong nagtitinda para sa inyo.
Magtitinda po, opo, maglalako po.
So ngayon, may pumunta po mga pulis.
Opo, wala po kami sa bahay nung may nagpunta pong pulis.
Okay, ano nangyari po nung pagdating po sa bahay ninyo ng mga pulis?
Um, nung tinignan ko po yung record po ng C C T V, nai-record ko po agad po yung kaunti bago po nila masira yung C C T V. Natanong po nila kung sino daw po yung may-ari at dinadirect po nila na addict daw po ako, sabi pong gayon. Ay handa naman po ako magpa-drug test kahit anong oras po. Ay ngayon po, hindi po alam ng tauhan ko kung nasan po ako. Ay ang dinampot po yung tauhan ko po nung alas, bali mga alas tres po mahigit ng hapon.
Ano na po ang dahilan kung bakit pinasok po yung bahay niyo, sir?
Marami daw po akong mga baril, tsaka daw po nag, marami din daw po akong shabu daw po.
Oh.
Meron po bang mga nakuhang ebidensya sa bahay ninyo nung pasukin po yon, sir, ng mga pulis?
Wala po, wala po sila makukuha po dun eh.
Wala po nakuha.
Wala po.
Eh bakit po dinampot yung tauhan ninyo, dinala po sa presinto?
Yan po, dinala po ng hapon, alas tres, tapos sa barangay po, ibinalik po ng alas sais ng gabi. Para po, tapos may kasama na po silang press at saka po barangay official.
Okay, at ano na pong kaso, bakit po dinala sa presinto yung inyo pong tauhan?
Drug po po.
At wala rin nakuha doon sa inyong tauhan?
Wala po, tinamnan lang po nila.
Bago ho niyan, sir, kayo ho ba hinihingi ng pera nito mga pulis?
Hindi po dahil wala po, hindi po namin kilala po yun eh.
Hindi, kaya nga sir, uh, ang isang pakay kasi ng mga pulis na nagtatanim ng uh, droga at kung ano pa mga illegal na bagay ay A, kayo po ay gustong perahan.
Opo.
B, kayo po ay pinag-iinitan dahil may atraso kayo sa kanila, pinipersonal kayo. Dalawa lang po yun. Okay?
Personal po siguro po.
Personal. Bakit kayo, kayo ipipersonal ng mga pulis, sir, sa palagay niyo?
Dahil meron, meron po akong na-asset po nila na nagsabi po na ipapapatay ko daw po sila, kaya daw po nila pinarid ang bahay ko.
Meron kang asset, asset nila na nagsabing
Asset po nila.
May nagsumbong po doon na ipapapatay ko daw po.
Ikaw na isang siopa, siomay at siopa vendor, ipapapatay mo yung mga pulis.
O yung asset daw po nilang dalawa, hindi ko naman po kilala po yung mga yun.
Kaya nga po, yung asset ng dalawa nagsabi na ikaw raw nagsabi na ipapapatay mo yung mga pulis.
Kaya daw po pinagbintangan nila ako sa kanilang boss na mga pulis, bin, ano po, binida po nila na marami daw po akong baril, marami daw po akong droga para daw po mahuli ako.
Okay. Kaya nga po sir, y- meron pong asset itong mga pulis. At itong mga asset na ito, siniraan ka sa mga pulis at sinabing ipapapatay mo yung mga pulis.
Opo, opo. Opo. Opo, opo.
At kayo mo ngayon sir ay nagtatatago.
Opo.
Si Christopher Ian Bello, nasaan na po ngayon?
Nasa kulungan po.
Okay, ito po yung tauhan nyo.
Opo, opo. Isang linggo, isang linggo ko pa lang po yung manininda.
Akala ko ba sir? Ha?
Isang linggo pa lang po.
Major Bianzon. Major, magandang hapon po sir.
Sir, magandang hapon po, sir.
Okay, so Major, ano po yung uh, reaksyon nyo dito sa sinasabi ni Mister Corables na pinasok niyo po yung kanyang bahay at uh, dinampot po yung isa niyang tauhan at ngayon po ay nakakulong?
Yes, sir. Yes, sir. Bali, ayon sir dun sa report sa mga tao ko, sir. Tama, sir. Yung si Christopher Ian Bello, arrested namin, sir, yan. Sa shabu. Ah, nag, uh, uh, bebenta ho siya ng shabu.
Paano niyo po nalaman na nagtitinda na siya po ito?
Bali, ano, sir, nagkaroon po kami ng transaction niya.
Okay, hirap yung ano ni Major. Kausapin natin si Colonel Año Nuevo. Pahanapin mo na magandang signal si uh, Major. Colonel uh, Julius Año Nuevo, Batangas P N P, Chief of Police. Colonel, good afternoon po sir.
Yes, sir. Sir Raffy, magandang hapon po sa inyo at sa mga tagapakinig po po.
Magandang po. Sir, sama ng signal ni Major Bianzon. Ah, baka kayo sir, alam niyo po yung kwento.
Opo nga po. Namote.
Kayo na po magkwento.
Yes, sir. Opo.
Sige po, Colonel.
Yes, sir. Opo. Naririnig ko nga po, hindi, hindi makuha ni Major Bianzon yung tanong niyo. Ganito po, yes, sir, based do sa report, uh, may mga bypass operation po yan. So, yung sinasabi po ni Major Bianzon, Sir Raffy, is yung allegedly, yung, yung Christopher po, arrested po yan, nakakulong siya ngayon yan.
Okay. Okay.
For uh, anti, yung anti-illegal result ng anti-illegal drug operation namin yan.
Okay.
Yung na-allege naman po nitong si, ano po pang pangalan, Vincent, eh, mere, si Major Bianzon ho ang makakapagpaliwanag niyan, sir eh.
Apo.
May I R ho sa amin yan, may, may report sa amin yan. At may background check na rin kami sa kanya, sa Mindoro. Kung hindi ho naman talaga siya taga dito, based ho doon sa ano, ni, ni Major Bianzon. Si Major Bianzon ho kasi ang chief intelligence ko section at siya po rin yung chief ng Drug Enforcement Unit po ng Batangas City. So kaya nga po sabi ko sa staff nyo na si Major Bianzon po ang interviewin.
Oh.
Sige nga, papunta ho. Actually, dapat kami dalawa dyan kanina eh, pero papunta po kasi ako ng Camp Crame ngayon.
Opo, sir.
Nasa biyahe po ako ngayon, Sir Raffy. Opo.
Opo, opo. Excuse me, Colonel, ha? Major, Major Bianzon.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay, mas maganda po kayo interview namin kasi kayo po yung chief ng intel dyan sa inyong lugar.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So, ituloy niyo pa yung kwento niyo kanina, Major.
Yes, sir. Yes, sir.
Naputol tayo dahil sa masamang signal.
So, uh, kasi nga po, sir, sabi nga ako ng aming chief police. Ito, sir, si, as a backgrounder, sir, ito si Vincent, sir. Sabi niya, sir, na, na dyan siya naninirahan sa barangay Banaba. Siya lang po, sir, ang identify namin dyan na nakatig, tumitira, ay uh, two months pa lang ho siya dyan naninirahan sa barangay uh, Banaba East.
Okay.
Ang may-ari ho ng apartment is si Arthur Macaraig.
Okay.
Uh, based sa mga report namin, two months siya dyan, nagdududa na rin yung mga barangay na mga barangay, tapos ano na, maraming iba-ibang taong pumupunta dyan sa area niya, sa bahay niya. And then, nung nag-background kami, oh, arrested na rin ho yan si Vincent noong June twenty-two sa Calapan.
Okay.
Siya ho talaga ay taga Calapan, taga Barangay Ilaya, Calapan, Occidental Mindoro.
Vincent, sir, kayo ba dati sa Calapan, Mindoro nakatira?
Opo, opo.
Sir.
Kung arrested po siya, sir, eh bakit nasa laya siya ngayon?
Bali ho, at large ho nakalagay sa kanyang I R dito sa, based doon ho sa aking itinawag sa sa coordination ko sa, sa Calapan Police Station, ah, uh, na-dismiss ko yung kaso. Pero nung nag-operate, nag-operate sila, uh, at large ho yung tao, si Vincent. And then later on, na-dismiss po yung kaso niya doon sa Calapan.
Ah, at large po siya noon, tapos, sir, sinampahan siya ng kaso kahit nawala siya doon, in absentia kung tawagin, and then na-dismiss later on.
Ah, uh, pero ang kaso niya is bypass operation din, dalawa ho sila. Kumbaga nakatakas itong si Vincent. Based sa intelligence of, uh, sa coordination ko nga po dyan sa, ano, sa, sa background checking namin sa intel uh, operatives ng uh, Mindoro Oriental uh, sa Calapan. Uh, ito nga po, ang gusto niyan sir si Vincent is yung uh, uh, nagpapadala siya ng mga uh, uh, shabu, yung mga tawag nila, mga, mga shabu, ipinadadala ho niya doon sa mga truckers dito, malapit kasi kami, may pier kasi ho kami eh. Yung pier papuntang Oriental Mindoro. Doon ho niya pinadadala yung mga uh, goods niya, yung mga shabu niya, uh, through uh, sa trucking. Inilalagay ho niya sa isang box, may mga pagkain, cup noodles. Based na rin ho ito, may, may ano rin ho, may basihan kami. Kasi after ng operation namin October six, dito kay Christopher Bello, yung katao niya, eh, nagpalo kami, ang nagkaroon kami ng uh, bypass operation uli sa Barangay Alangilan na ito ho, nahuli namin is si San uh, Stanley Merca, Med, Madiraso.
Opo.
Ito ho ay taga Calapan din, kasama niya. At sa based dun sa T I namin, yung aming debriefing, ang uh, modus nila, kinukuha nila yung shabu diyan kay, kay Vincent, tapos ho, sila yung nag, nagre-repack, ibinibigay nila sir sa, sa mga truckers at dinadala ho doon.
Nako po.
Kinonfirm ko rin ho ito sa, sa Calapan, sa sa intel uh, operatives nila doon, ng intel uh, Intel P S O nila, uh, yun din nga ang modus na nakukuha nila, na, na nakukuha nilang information.
Okay.
Na itong si Vincent, siya yung nagpapadala ng mga shabu diyan through uh, tracking.
Okay. Base po doon sa ginawang bypass operation laban dito kay Christopher Ian Bello, kasi bypass operation daw ang dahilan kung bakit nakakulong itong si Bello. So in this case, merong nakuhang shabu sa kanya. So ang tanong ko ngayon, Major Bianzon, nung kinandak po yung bypass operation kay Christopher Ian Bello, kay meron ho bang nakuhang shabu sa kanya?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Meron ako.
Meron.
Uh, yes, sir. Sir.
Okay. So yung shabu na nakuha sa kanya, ginagamit niya ngayon as evidence.
Yes, sir.
Colonel,
Opo, sir. Yes, sir. Sir Raffy, opo.
pakipromote po itong mga tao nyo, Colonel. Talagang magaling uh, magtrabaho tong sila Major. At itong si Police Corporal Darius Aguiron, Police Staff Sergeant Nico Hernandez, Police Staff Sergeant Rovel Catillo, at iba pang mga miyembro ng Drug Enforcement Unit ng Batangas City P N P. Colonel uh, Año Nuevo,
Opo, sir. Yes, sir. Opo, opo.
good job po, Colonel.
Thank you po, sir. Thank you, Sir Raffy. Thank you po.
Opo, sana po patuloy niyo pong gawin yung ganong klaseng trabaho para malinis po yung ating komunidad, ang ating bansa ng mga taong basura, kung tawagin ko basura sa ating lipunan, ito mga drug pushers.
Opo. Opo.
Okay, salamat po, Colonel.
Salamat po, Sir Raffy. Magandang hapon po.
Major.
Yes, sir.
Okay, may dadagdag ka pa, Major. Kinukongratulate ko na po kayo for a job well done. Okay.
Uh, salamat po, sir, at uh, nabigyan din po ng linaw yung mga mga ano sa amin, mga sumbong sa amin.
Kailangan na kailangan po ng ating bansa yung mga katulad ninyo, Major, masigasig po sa paghanap ng mga pusher at uh, sila po ay tinutugis at kinukulong.
Maraming
Good job po, Major.
maraming salamat po, sir. Maraming salamat, sir. Maraming salamat po, sir.
Ako po, Major, sumasaludo po sa inyo. Ingat po, Major.
Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat din po, sir.
Mister Corables, pasensya ka na, sir.
Po, po.
Uh, not today. Hindi kita tutulungan. Wala po kaming gagawin.
Sir, wala, wala pong katotohanan po yun, kaya po napatunayan.
Marami na po mga tumutugma-tugma, sir. May, sir, sir, pwede ka na mag-deny hanggang langit. Okay? Karapatan mo yun, sir. Pero the fact, yung mga sinabi ni Major na tumutugma-tugma, na talagang lumilitaw, legit po kayong pusher. Sorry, sir, ha?
Hindi,
Base po sa sinasabi ni Major. Kasi, sir, doon na lang, nasa Calapan pa-, pala kayo galing noon. Nagkataon lang, nakapuslit kayo, kayo po ay target ng bypass operation, nakatakbo kayo.
hindi po, hindi po, hindi po, hindi po, idol, hindi po yun. Wala po akong, wala po alam sa mga sinasabi po nila, napatunayan ko po yan.
Sir, nakatakas nga kayo sa, sa bypass operation sa Calapan, Mindoro at inamin niyo po, taga Calapan, Mindoro kayo.
Hindi, hindi po, hindi po. Hindi po totoo po yun, sir. Na, napatunayan ko po sa piskal po na wala po ako kinalaman po doon sa binibintang nila.
Kaya nga, kaya nga sir, kayo na-dis-, na-dismiss yung kaso ninyo sapagkat hindi kayo naaktuhan. Walang sapat na ebidensya.
Hindi po, hindi,
Sir, sir, makinig kayo. Sa isang bypass operation, kailangan para maging successful yon, meron pong na-recover na drugs doon po sa taong bibilihan sana ng isang poseur, meaning yung pulis na nagpapanggap na kunyari, eh bibili. In this case, kayo po ay nakatakas, kaya nga po hindi kayo nahuli at walang nakuha ebidensya sa inyo at nang magsampa ng kaso sa korte itong mga pulis against you, eh since at large ka naman at wala namang nakuhang ebidensya sa iyong katawan, eh dapat lang talaga i-dismiss ni piskal.
hindi po. Wala po talaga ako alam po doon sa binibintang nilang yun.
Sir, hindi po ako abogado, pero ito po sir, common sense. Ulitin ko for the end time para makaintindi ka, slow motion ko po. Nung kayo po ay ikandak ng bypass operation ng mga pulis sa Calapan, okay, inamin mismo, taga Calapan, Mindoro ka. Ngayon, nakatakas po kayo. So, naging target kayo ng manhunt operation ng P N P. Dito ka nagtago kayo sa Batangas. Now, itinuloy pa rin ng mga pulis magsampa ng kaso against you. Ginawa ng piskal, hinanapan yung mga pulis kung meron ba silang nakuhang droga sa iyo. Ang sabi ng mga pulis, wala kasi nakatakas. So, ang sinabi ngayon ng, ng piskal, eh hindi pwede. Hindi nyo pala nakita at naaktuhan itong si Mister Corables na may droga na nagbebenta sa inyo. Therefore, I have to dismiss this case dahil napakahina yung kasong isinampa nyo sa kanila, wala kay matibay na ebidensya. Huli ka, Balbon, sabi ng isang netizen. Magandang hapon po, sir. Police Lieutenant Colonel Timoteo Espiritu, Chief of Police ng Calapan, Oriental Mindoro. Colonel, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Colonel, ito po ay may kinalaman kay Mister Vincent Corables. Nakapag-check na kami kanina.
Yes, sir.
Gusto ko po ulit manggagaling po sa inyo. Sino po itong si Mister Vincent Corables po, Colonel, sir?
Ah, actually, sir, yung si Vincent Corables, sir, ay nasa watchlist po ng Calapan City Police, sir.
Okay.
Watchlist po natin sa illegal drug.
At siya po yung uh, ginawa niyo ng bypass operation at nakatakas lamang at nagsampa kayo ng kaso laban sa kanya.
Actually, sir, ah, bago lang po kasi ako noon. Ah, pero parang may nakabanggit nga sa akin dati na nakatakas nga daw po yan dati sa operation ng dating, ah, ng mga police dati po rito sa Calapan, sir.
So meron po kayong intelligence report o I R uh, laban dito at siya po ay nasa police order battle.
Yes, sir, nasa watchlist po natin siya, si Vincent Corables.
Okay. Maraming salamat po, Colonel Espiritu. At kailangan lang po namin yung uh, record na talagang po siya ay nasa watch list. Yun lang po importante.
Ah, okay, sir, sige, sir. Eh, ano ko lang, sir, ah, sabihan ko lang, sir, yung aking intel officer, sir, para may provide din, ano, sir, yung dokumento para dyan, sir.
Magandang hapon po, sir.
Opo, sir. Magandang hapon din po.
Dito po sa Wanted sa Radyo, kung nakikinig po yung mga polis natin, ganito po kami. Pag ginagawa niyo po inyong trabaho at nakita po namin talagang legit po yung paggagawa niyo ng trabaho niyo, ako po'y sumasaludo sa inyo. At ako po'y magpapasalamat dahil sa inyo pong paggagawa ng inyong tungkulin. Taos puso po akong buong pakumbaba. Pupuri sa inyo. Yes, totoo yan. Dito, napapatunayan yung sinasabing hindi lahat ng pulis ay loko-loko. At matagal ko na sinasabi yan, hindi ko po nila lahat. Although may mga pulis na mga tarantado, balasubas, pero that's only one percent ng ninety-nine percent ng mga pulis na mababait. Sa one hundred thousand ng ating P N P, isang libo, mga go. ninety-nine thousand, matitino. Kasama na itong mga taga Batangas P N P sa pangunguna ni Colonel Julius Añonuevo and Major Arnold Bianzon. Guys, dyan sa P N P Batangas, keep up the good work. Ito lang mensahe ko sa mga troll. Kahit pa tadtarin nyo, kayo mga troll, ng, ng inyong mga comments, ang live comment section namin, Hindi po ako makikinig sa inyo dahil alam ko naman troll kayo. Kami po ay nag-imbestiga bago namin ma-interview itong si uh, Vincent at yung pulis. Gumawa na rin po kami ng research. Hindi naman kami. May record po talaga yung complainant. Kaya ako tinanggap para ipakita ko lang, hindi ko na sana isalang yung kaso. Okay? Ito'y paliwanag ko hindi para sa mga troll. Ito'y para sa mga legit na mga followers ng Raffy Tulfo in Action subscribers. Hindi ko na sana papatulan yung kaso dahil alam ko sablay yung complainant. Nakita nyo, hindi ko pinagalitan sila Odette, hindi ko pinagalitan sila Carol, because hindi sumablay yung mga tao ko rito. Nag-research muna sila. May bad record po yung complainant sa Calapan, Mindoro. Kaya nga gusto ko manggaling sa kanyang bibig, ikaw ba ay taga Calapan, Mindoro dati? Opo, yun lang ang kailangan ko, na talagang tumakas sa Calapan, tumakbo ng Batangas. Meron po siyang bad record. Galit na galit po ako sa drugs. Kayo mga troll, baka kayo mga addict, baka kayo mga pusher. Kaya sinusuportan nyo ito. Kung mapapansin nyo, pag pulis nag-aabuso, tinatalakay ko rito. Kanina sa baba, pulis na nang aresto nang wala sa lugar. Papiyansahan ko pa po yung mga naarestong apat na mag-aama. Yung sa Lady Grab driver, ako pang nagpiyansa. Pag talagang mali yung pulis, ilalaban ko ng patayan ang complainant. Pero kung tama ang mga pulis, sasaluduhan ko po sila. For the second time, ako po sumasaludo sa Batangas P N P dahil ginawa nilang trabaho. Natural, yung mga complainant namin dito, pag naiipit, they are and they will tell you na sila inosente. Natural, alam ba na sabihin, oo, na-corner na ako, ako po'y pusher. Of course, they're not gonna say that. Siyempre, sabihin nila malinis sila. Lahat ng klaseng palusot sasabihin nila. Okay? Now, why am I explaining? Para doon sa mga pulis na nanonood. Dahil sunod-sunod po, puro pulis pang nireklamo sa amin. In fact, mamaya may pulis na naman po kaming matitira. Pag pulis, gumawa ng kabutihan, saludo. Pulis na gumawa ng kalokohan, babanatan po namin yan. I don't care. Kahit na ano pantaas ng ranggo mo, ganun po kami rito. Wala kaming kinakatakutan, wala kaming inatasan pag ang pinag-usapan ay katotohanan lamang. Kayo mga troll, wala kayong ginawa sa mundo kung hindi maghahanap lang kayo ng pagkakataon na para mabash yung programa sapagkat tumutulo ng laway nyo sa sobrang inggit because nakakapag-perform po kami rito. Nagagawa namin yung mga bagay na hindi nyo nagagawa kayo mga troll kung hindi. Kayo'y puro lamang magbash sa social media. Yun lang pinagkakabala ninyo sa buhay. Wala na kayong ginawa iba kung hindi maghanap ng butas para kayo po'y mapasaya at makapag-bash ng tao. Odette and Carol, good job. Isang indication na sumablay yung mga tao ko kung pinasayaw ko rito. Hindi ako nagalit. Again, ni-research ko po muna yon bago ko isinalang dito yung kasong yun. Okay? Galit po kami sa drugs. Ngayon, kayo mga tol, kung kinukonsinti nyo yung mga drug pusher, then go ahead. Pinapakita lang po namin to sa mga taga-P N P para next time, kayo mga nasa hanay ng kapulisan, huwag kayo matakot sa amin kung kayo po ay gumagawa ng kabutihan. Kung kayo po ay gumagawa ng kalokohan, matakot na kayo. Be afraid, be very, very afraid. I don't care who you are. Kami po ay gagawa ng aming trabaho para masiguro na mapaparusahan kayo sa inyong kawalangian. Alright? Now, pag mga pulis gumagawa ng kabutihan, abot langit po ang aming pagpuri.
Congratulations po at meron na po tayong fifteen point eight million subscribers sa YouTube.
O nga, o nga pala. Salamat po, salamat po. There is strength in numbers. Yung numero pong yan, yan po ang kapangyarihan na ibinigay po sa atin lahat. Nang sa gayon, magkakaroon na po tayong lahat ng boses. Na yung kapangyarihan mapupunta po sa nakararami, hindi po sa ilan. Kapangyarihan na gagamitin natin para sa kabutihan nang sa gayon, ang boses po natin kapag nagkaisa tayo, walang imposible. Lahat ng problema mabibigyan po ng solusyon. Lalo na doon sa mga kababayan natin inaapi, mga kababayan natin nilapastangan at nilalamangan. Kaya nga po, kung hindi pa kayo kasama, sumama na po kayo rito. fifteen point eight million stronger po tayo. Yan po ay dahil sa pagkakaisa natin, marami tayong problema na bibigyan solusyon dito sa Wanted sa Radyo.